Magandang araw po. Si Sarah Panahon po ito muling bumabati. Tayo na sa landas ng pag-asa. Ang ebanghelyo ngayon ay galing kay San Lucas chapter 21, verse 1 to 4. Babasahin ko po ang sabi ng Panginoong Hesus sa verse 4. Ang sabi ni Jesus, ang inilagay ng iba ay bahagi lamang ng labis nila. Ngunit ang byuda binigay ang buo niyang ikabubuhay. Sa unang pandinig, parang tungkol lang ba ito sa mga meron at walang-wala? Tinamaan po ako sa salita na yung iba may nagbigay na mula sa kanilang labis or surplus. Ano nga ba ang surplus o labis natin? Marami ba tayong oras, abilidad, at mataas na posisyon ng pamumuno? O dami ng pera? Gaya ng labis-labis na bilyones ng mga nasasangkop sa skandalo ng ghost projects. Akala natin, mayaman at secure na tayo hanggang sa bigla tayong merong hinaharap na problema at ma-realize natin na marami din pala tayong kakulangan at inaalala, mga problema, mga bagay na hindi kayang pagalingin o ayusin ng abilidad at kayamanan natin. Kaya hindi lang ito tungkol sa meron at walang-wala. Mayaman nga tayo sa ibang bahagi ng buhay natin, ngunit marami rin tayong kakulangan at kahinaan sa buhay. Ang tanong, alin dito ang inaalay natin? Sa Ebanghelyo ngayon, yung byuda nag-alay mula sa kanyang kakulangan. Kulang o tamang-tama lang ang pag-aari niya, tinalay pa rin niya lahat ng meron siya. Kamakailan lang, akala ko na ibigay ko na ang lahat bilang isang ina. Na-realize ko na may tampo pala ang ibang anak ko sa akin. Feeling nila hindi ko sila mahal. Kahit maasikaso ako sa kanilang pangangailangan at mapagmalasakit, at alam naman ng Diyos kung gaano ko sila kamahal, hindi nila ramdam. Ang hanap nila ay lambing, pangunawa, at pakisama sa kanilang mga gawain o interes. Mahirap para sa akin na baguhin ang dati kong nakagisnan, nagmamahal sa nakasanayan at limitado kong kaalaman at paraan. Kaya hindi ramdam ng iba.
Pinag-aralan ko kung ano ang mga kailangan ng bawat isa upang maramdaman na mahal ko sila. Mahirap. Hindi ako sanay. Ngunit ito ang kakulangan ko at ito ang alay ko sa Diyos. Dahil ang pagmamahal na hindi nararamdaman ng iba, ang tawag daw dyan ay secret love. Wa effect. Mukha lang tuloy akong suplada o wala akong pakialam sa mata ng iba. Ang totoo ay hindi secret love o hindi tayo minahal ng Diyos ng palihim. Ipinakita ng Panginoong Hesus ang kanyang pag-ibig ng lubos-lubusan at labis-labis. Inialay niya ang buhay niya para mailigtas tayong naniniwala sa Kanya. Mas mahirap talaga magbigay o ibigay ang isang bagay na kulang o konti lang meron tayo. Ang tinitignan ng Panginoong Hesus ay ang puso natin tuwing nag-aalay. Kaya kahit nahihirapan tayo, magbigay po tayo mula sa ating kahirapan o kakulangan at kahinaan. Ialay pa rin natin ito ng buong puso sa Diyos. Na-bless po sana kayo sa reflection ko. Magkita po tayo muli sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram at Spotify. God bless po.